Hello po, so hello po sa mga boxing fan, mga kaibigan. So ako man ay talagang gulat na gulat sa balitang ito na pinorward po ni Sir Sean. Itong kompleto ng detalye. Actually, may kukonsider nating ano to eh, pamasko at pambagong taon ng MP Promotions President Sir Sean Gibbons sa ating mga boxing fan. Syempre, lalong-lalo na sa ating pong mga boksingero na ito, no? But hindi lang po MP Promotions fighters ang nandito, nandiyan din po ang mga Viva Promotion fighters at nandiyan din po ang mga Knuckleheads Pro Boxing Fraternity fighters. Umpisahan na po natin, mga kaibigan. All fighting for world titles in January, Feb, March, April and May 2023, mga kaibigan. Unang-una na po dyan, Mark Magsayo will be fighting for WBC featherweight title. Again, mga idol ah. Once again ah, Mark Magsayo will fight for the WBC World Featherweight Championship, mga idol ano. Next, Marlon Tapales will be fighting for IBF and WBA Super Bantamweight title. Once again, Marlon Tapales will be fighting for IBF and WBA 122 pounds Super Bantamweight Championship, mga kaibigan. Next po tayo, Jade Bornea lalaban po sa IBF 115 pounds. Kumpirmado na din po yan. Sunod po, ito na yung matindi. Kasi kung akala nyo nung isang araw, eh, di ba, sabi nga nila, eh, mas marami, mas masaya, no? Ganito ang diskarte ng ginawa ni Sir Sean Gibbons. Instead of giving it both to one fighter, eh, mas inano pa, ibinigay pa sa isang Pilipino para mas maraming magkaroon ng pagkakataon na makapanalo ng world title, mga kaibigan. Reymart Gaballo, okay, will be fighting for the WBO Bantamweight World Championship. Again, Reymart Gaballo will be fighting for the WBO Bantamweight Championship, 118 pounds. And ito na, ang mainit na mainit ngayong taon, Vincent Astrolabio. Kung si Gaballo lalaban ng WBO Bantamweight, Vincent Astrolabio will be fighting for the IBF Bantamweight title. Confirmed na din po yan. Okay? So, next po tayo, mga kaibigan. Dito naman po tayo sa magagaan, minimum weights. Melvin Jerusalem, marami din po nagtatanong sa akin ito. Sir Sean will be giving him an opportunity to fight for the WBO minimum weight world title, WBO 105 pounds world title po yan, mga kaibigan. And syempre, last but not the least, mga kaibigan, ito pong dati nang naging kampiyon, Rene Mark Cuarto will be fighting for, again, for the IBF World Minimum Weight title once again. Woo! Man! Damn, ang dami nito. So, Magsayo, Tapales, Bornea, Gaballo, Astrolabio, Jerusalem, and Cuarto, pitong boksingero, mga kaibigan, ang nabigyan po, nabiyayaan ng kumpirmadong laban early next year, 2023. So, Mga kaibigan, ito po ay talagang, mga kaibigan, parang hindi ako makapaniwala eh nung sinend to ni Sir Sean. Ayan, oh, gagawin nating thumbnail din yan para makita nyo po ng diretso. Ayan, galing po yan kay Sir Sean. So, to Mark Magsayo, Marlon Tapales, Jade Bornea, Raymart Gaballo, Vincent Astrolabio, Melvin Rosalem, Rene Mark Cuarto, congratulations, champs. Please work hard, mga kaibigan.
What that is for Daddy?
Talagang, for me, no, parang nagpapakitang gilas talaga si Sir Sean to end this year with this, numerous confirmed world title fights for our kababayans, mga kaibigan. Kasi alam naman natin na 'di ba na wala yung mga titles natin na nakaraan. So ito na. Ito po yung trinabaho ni Sir Sean while his detractors are continuing to attack him, yung mga inggit, mga haters, mga trolls eh nandyan para siraan siya. Siya po ay busy para gumawa ng mga laban sa ating mga Pilipinong boksingero, mga kaibigan. At yun po, ito nagpapatunay, mga idol, na kapag tamang mga handlers ang humahawak sa'yo, eh talagang mabibigyan ka ng oportunidad. Hindi sapat yung malakas ka lang, hindi sapat yung talented ka lang, hindi sapat yung magaling ka lang. Ang magaling na boksingero, kailangan mong i-partner ng magaling at maimpluwensyang handler, promoter, and matchmaker.
What that is for Daddy? I want chocolate dream.
Yan, lahat ng yan ay na kay Sir Sean Gibbons. So yun lang, mga kaibigan. If you want to thank Sir Sean Gibbons directly, you can reach him on his Instagram or Facebook, mga kaibigan, kasi for sure, matutuwa ang mga nasa boxing industry nito at ang ating mga kaibigan sa mainstream media at syempre mga kaibigan nating vlogger dito sa boxing community. Yun lamang, mga kaibigan. Maraming pong salamat. Magandang gabi po sa inyo lahat. Happy holidays. Belated Merry Christmas. Advance Happy New Year. Peace!